Sa malawak na isla ng Samar, may isang alamat na sa unang dinig ay tila kathang-isip lamang. Ngunit sa dami ng mga kwento at saksi, mahirap itong basta-basta baliwalain. Isang syudad na may kalsadang kumikislap, gusaling yari sa ginto at kristal, at mga nilalang na hindi mo mababasa sa kahit anong libro ng kasaysayan. Ngunit, ang pinakatanyag sa lahat, wala ito sa kahit anong mapa. Ito ang mahiwagang Biringan City. Totoo nga ba ito o isa lamang alamat na isinilang mula sa takot at hiwaga? Noong dekada sesenta, nagsimulang kumalat ang mga kwento tungkol sa isang lugar na tinatawag na Biringan. Ayon sa matatanda, ito raw ay matatagpuan sa pagitan ng Calbayog at Catarman. Ngunit kahit anong hanap mo, wala itong marka o direksyon. Sinasabi ng ilan na ang Biringan ay isang paralel na mundo, nasa tabi lamang natin, ngunit hindi nakikita ng ating mata. Maliban na lang kung papayagan ka ng mga nilalang na naninirahan doon. Sa mga nakapasok daw, ibang-iba ang Biringan kumpara sa mga bayan sa Samar. Ang mga gusali ay tila gawa sa purong ginto at kumikislap sa ilalim ng araw. Ang mga kalsada ay parang salamin, malinis, at walang kahit isang butil ng alikabok. May mga sasakyang lumulutang na walang ingay, dumadaan sa himpapawid na parang hinahaplos lamang ng hangin. Ngunit ang pinakanakakakilabot, kapag sinubukan mong bumalik para ipakita sa iba, bigla na lang naglalaho ang lahat. Hindi tao ang lahat ng nakatira rito. Kilala sila bilang engkanto, mga nilalang na may kakayahang mag-anyong tao upang makihalubilo. May mga sinasabing kasing ganda ng diwata, may balat na parang porselana at buhok na kumikinang. Ngunit hindi lahat ay kaaya-aya. May ilan na nagpapakita bilang ordinaryong mamamayan. Pero sa isang kisap mata, maglalaho na parang bula. At may ilang na kinakatakutan dahil minsan kumukuha sila ng tao para maging kabahagi ng kanilang mundo. May isang kwento tungkol sa isang driver ng jeep na inarkila ng isang misteryosong pasahero. Simple lang ang utos. Ihatid siya sa isang lugar na hindi niya narinig noon.
Habang nagmamaneho, napansin niyang kakaiba ang liwanag sa paligid. Sa kanyang gulat, nakita niya ang isang syudad na napakaganda. Mas maganda pa sa Maynila. Ngunit pagdating nila, bigla raw naglaho ang pasahero at ang syudad ay napalitan ng makapal na gubat. Nang bumalik siya sa bayan, sinabi ng mga tao, tatlong araw na siyang hinahanap. Hindi lang ito ang kwento. May mga nawawala ng ilang linggo, ngunit bumabalik na parang walang nangyari. Para sa kanila, isang gabi lang ang lumipas. May ilang eksperto ang naniniwala na ang Biringan ay bunga lamang ng folklore at imahinasyon. Isang kwento upang magbigay babala sa mga kabataan na huwag magpalaboy-laboy sa disoras ng gabi. Ngunit may ilan ding naniniwala na ito ay isang interdimensional portal, isang mundo na nabubuhay kasabay ng atin. Sa huli, walang sapat na ebidensya. Ngunit ang mga kwento, patuloy na lumalago. Kung sakaling may estrangherong anyayahan kang sumama sa isang lugar na wala sa mapa, may lakas ka bang sumama? Sa Biringan, ang kagandahan at panganib ay magkasama. Maaari kang mabulag sa ginto at liwanag, ngunit baka hindi ka na makabalik. Ito ang mahiwagang syudad na hanggang ngayon ay hindi malaman kung alamat lamang o totoong nagtatago sa mata ng mundo. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito tungkol sa mahiwagang lungsod ng Biringan, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ang PHFactVault para sa iba pang misteryo at kasaysayan ng Pilipinas. Baka sa susunod na kwento, ikaw na ang makatagpo ng sikreto ng Biringan.